Dakal pong salamat, lalawigan ng bayan ng Arayat. At good morning guys, welcome back sa ating channel. Nandito po tayo ngayon sa may Santa Cruz, Magalang, Pampanga. At itong tinutumbok natin daan na to, dire-diretso na to, no, patagos ng Tarlac. At ngayong araw po ay June 3, 2024. Ngayon ay araw ng Monday. Time check, it's 9:56 na ng umaga. At kasalukuyang nandito tayo ngayon sa lugar ng Santa Cruz, Magalang, Pampanga. At kung bago lang din kayo sa ating channel, please don't forget to like, subscribe, share, and comment. At ayan ang municipality ng Magalang, Pampanga. Ang ganda, no? Lumang-luma na. Talagang panahon pa ng Kastila. At dito naman sa ating kaliwa yung Plaza Magalang. At doon yung simbahan. At ayan guys, nandito na tayo sa San Nicolas, Magalang, Pampanga. Kalalagpas lang natin ng bayan. At unang-una, bago tayo tumuloy sa ating vlog, nais ko muna magpasalamat sa inyong lahat, sa mga nanonood, sa mga kaibigan natin, sa mga tumangkilik ng ating channel, Francie Adventure. Naging viral po yung isang video natin doon po sa pag-visit natin sa hometown ni Mayor Alice Guo. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-comment. Maraming maraming salamat din sa lahat ng mga nanood. At God bless po sa inyong lahat at nagustuhan ninyo yung ating vlog. At sana patuloy nyo suportahan yung ating channel, Francie Adventure. <clears throat> At ngayong araw na to ay pupunta tayo uli sa Tarlac. At dadaan tayo dito sa Magalang. Kaya tayo dito dumadaan. Ito yung pinaka fastest way papunta sa bayan ng Balas, Concepcion, Tarlac. At meron tayong mission ngayon. Sana okay lang yung audio natin, ano, kasi gamit natin ngayon yung ating external mic. At ang mission natin ngayon, mga ka-adventure, nakatanggap ako ng isang impormasyon sa mga supporters natin. May nagsasabi na meron pa daw si Mayor Alice Guo na isa pang farm na dito matatagpuan sa Balas, Concepcion, Tarlac. At yun ang mission natin ngayong araw na to. Aalamin natin kung totoo nga ba yung balita na yon na natanggap natin sa isa nating mga supporters. At tinanong ko po muna siya kung talaga bang totoo na nag-e-exist yung isa pang farm na nakatago dito sa Balas, Concepcion, Tarlac. At nag-reply naman din po yung ating supporter. Sabi niya, opo. At totoo daw na meron. Kaya ngayon, ayun ang mission natin ngayon, mga ka-adventure. Alamin natin ngayon kung talagang meron pang isang nakatagong farm. Hahanapin natin ngayong araw na to. At nagpapasalamat din ako doon sa mga concern ninyo, sa mga comment ninyo. Ayan nyo, nag-iingat naman tayo. At maraming maraming salamat sa inyong concern. At ganoon din ano. <laughs> Nagpapasalamat din ako sa mga ganyan ba talaga pag nagkakaroon ng viral views. Eh, nagkakaroon din tayo ng mga basher. <laughs> Nakakatuwa na mabasa yung mga comment. At meron na tayo mga basher, mga ka-adventure. Eh talagang yatang gano'n ang sa mundo ng YT. Kapag medyo umaangat ang ating channel, nagkakaroon tayo ng mga basher. Pero anyway, maraming maraming salamat pa din dahil napanood nyo pa rin yung video natin. At maraming salamat din sa maganda ninyong comment.
At ayan guys, magpapaalam na tayo sa bayan ng Magalang, Pampanga. Dakal pong salamat. At papasok na tayo sa bayan ng Tarlac. At malapit-lapit na tayo, ano? Doon sa pupuntahan natin. Malapit na sa Balas. At dito na mag-umpisa na hanapin natin yung sinasabing hog farm. Yung isa pang hog farm na tinatago ni Mayor Alice Guo. Dito, magtanong tayo dito. Dito, magtanong tayo dito. Sir, morning. Pwede magtanong? Saan dito yung papuntang Barangay Balas? Balas ba?
Ayun, diretso pa, boss.
Diretso pa.
Oo.
Tapos,
Tapos, di ba may gas station dyan?
gas station sa kanan?
Oo, dito sa kanan.
Kanan.
Yun, pasok ka sa kanto.
Doon na.
Oo, balas na yun.
Balas na. Ah, malapit na lang pala.
Balas na to.
Eto, balas na.
Oo, balas na to.
Ah, kaya pala. Tiga rito kayo, sir. Hindi.
Hindi, doon kami sa loob ng baryo.
Ah, doon. Kasi nagbablog ako, sir. Okay lang, sama ko kayo sa vlog ko. <laughs> Ayan. Kasi sir, may hinahanap ako. Yung, kung alam niyo yung issue kay Mayor Alice Guo.
Ah, babalitaan ko ngayon.
Oo, eh, may nakapagturo sa akin dito na source. Meron pa daw isang ano dito, yung piggery, hog farm, si Mayor Alice Guo.
Ah, hindi ko po alam yun.
Hindi nyo alam. Yung ano, yung Mighty Swan. Hindi nyo ano yun, Mighty Swan, piggery, hog farm. Hindi nyo nababalitaan. Ah, sige, pagtatanong ko na lang doon sa Balas. Dito. Sir, good morning po. Pwede magtanong? Ano na po ito, no? Sakop na ng Barangay Balas?
Ah, balas na po to.
Oh, inaanap ko yung ano, sir, yung Mighty Swain Farm. Alam niyo po yon?
Hindi ko alam, sir.
Ano, hog farm, mga baboy, piggery.
Pero balas po.
Balas.
Oy, huli ng balas to. Yung balas, sir, dyan pa.
Oh, eh may nagturo sa akin dito daw, eh meron daw parang farm ng ano, hindi ba yan, sir?
Farm.
Hindi ba tong
Tanong po kayo dito, oh. Doon sa may nagbo-vocalize doon, doon sa may truck.
sa truck? Yun o, sir. Ayan, sige sir. Thank you.
Dito kaya pwede magtanong. Kumakain si sir eh. <laughs> Sir, pwede ba magtanong? Alam niyo po yung ano, Mighty Swine Farm?
Farm ko na ano, hindi ko lang kaibigan ko.
Mighty Swine, mga ano ng mga hog farm, piggery, mga ganun.
Mga pigiri raw.
Mighty
Mga pigiri.
Swine Corporation.
Pigiri po yan.
Alin po? Ito na tong ano?
Ito yun po, loob. Ito sa kabila.
Ah, yun.
May rough road po yan, pigiri po yan.
Sige, kasi ano sir? Thank you sir.
May rough road, sir.
Ah.
May arko na pasok ka doon. Pigiri po yan.
Ayun, sige sir, thank you. Dito, magtatanong tayo dito. Sir, good morning po. Pwede magtanong sir? Barangay Balas na po to?
Apo.
Ah, barangay ba?
Ito po, doon po po yung bala.
Ah, doon pa. Oo. Eh, hinahanap ko yung ano sir, yung, alam niyo ba yung Mighty Swan Farm?
Mighty Swine.
Swine?
Baboy, sir.
Oo.
Pagkahon nyo ng tulay, sir. Kumanan kayo bago kayo dumating din sa arko.
Bago dumating ng arko, kakanan na po.
Oo.
Mighty Swan.
Mighty Swine.
Ah, Mighty Swine.
Mighty Swine.
Oo, sir. Pwede na rin magtanong, sir. Kasi alam niyo ba yung issue na kay Mayor Alice Guo? Hindi niyo sa balita? Si Mayor Alice Guo ng Bamban Tarlac?
Ay, sa Pugo, sir.
Sa Pogo? Oo. Kasi meron akong nakakuha na source, yung meron pa daw hog farm dito si Mayor. Yun yung Mighty Swan daw. Mighty Swine?
Ano yun, sir? Baboy po, alam ko yun.
O, mga baboy. O, kasi may hog farm din si ano eh. Kaya pupuntahan ko.
Ah, for ano lang po, for survey, sir.
Oo. Oo.
Basta pag-ahon nyo ng tulay, di po kasi lumilitaw sa Google Map yun eh. Basta,
Oh, dito nakaturo eh, oh.
ito po kasi naka Google Map, sir.
Oo.
Basta pag-ahon nyo po ng tulay dyan, tapos pagbaba nyo, di ba po, may planta po dito.
Oo.
Yung dressing plant po. Ngayon, may parang bakal po na tulay, tapos may arko, kumanan po kayo.
Bakay na bakal tulay. Ah, sige sir, thank you sir. At yun, dito tayo naturo ano. San Nicolas, Balas, Concepcion, Tarlac. Dito daw. At ayun nga ano. Dito, meron daw dito sa ato dito, ito pala. May daan pala rito. Pero ang layo nang naka-indicate sa Google Map. Ang layo. Ito, alamin natin to.
At merong off-road dito na daan. Alamin lang natin, magtatanong tayo dito. Uhu. Uhuy. <clears throat> Ay, may checkpoint pala. Good morning nga. Pwede ako magtanong?
Ah.
Kasi hinahanap ko yung ano, Mighty Swine Farm.
Ah, ano ang gagawin dun?
Dito ba yon? Hindi, inaano ko lang oh, nagbablog lang po ako.
Ay, bawal po.
Oh, hindi, dito lang, tatanong ko lang po kung ano, kasi gumagawa ko ng vlog doon sa, kung kilala niyo po si Mayor Alice Guo.
Ah.
Oh, ngayon, meron nung na kuha na ano, natanggap na nagbigay sa akin ng tip na meron pa daw dito si Mayor Alice Guo na farm pa daw.
Wala, wala.
Ah, wala.
Hindi na sa kanya 'yan.
Hindi na sa kanya.
Hindi na.
Oh, pero dati sa kanya.
Yung tatay niya.
Ah, sa tatay niya.
Oo.
Ah, tapos oh, binenta na.
Oo, yata.
Ah, di ibig sabihin ito, itong kabuuan na to.
Ay, hindi.
Ah, hindi pa.
Hindi.
Oh,
Hindi sa kanya 'yan.
hindi na sa kanya.
Hindi.
Oh, pero dati sa tatay niya.
Oo.
Kasi nung nakaraan, ay, ah,
Ano number doon? Huwag kang alis.
kasi nung nakaraan, oh, nagpunta naman ako doon sa farm niya sa Capas. Doon sa, pati doon sa munisipyo, sa Bamban. Kaya, ay, may nagsabi nga sa akin na ano, meron pa nga raw ditong isa pang farm si Mayor.
Hindi. 'Di ba ni Akarela 'yan?
Oo.
Ang Alice? Hindi na.
Oh, si, hindi lang sa kanya.
Hindi na.
Oo. Eh pero ibig sabihin no, dati talaga nag-ooperate dito bago pa man maibenta, tatay niya po ni ano, Mayor Alice.
Oo.
Ah, kaya pala tapos nabenta na ho ito.
Mm.
Mga kailan ho nabenta niyan?
Ah, hindi namin alam kasi bago pa lang kami dito.
Oo. Ah, dito. Kayo ang bantay dito na. Oo. Kaya pala. Ay, sige po, thank you po.
Ay.
Para at least, kasi na ano ko, pinagtanong ko doon eh. Kala ko doon pa sa may, oh, Bamban.
Bamban yan. Bamban.
Pero ito, sakop pa rin ng Barangay Balas, no?
Oo, oo.
Oh, yan.
Baras.
Concepcion pa rin.
Concepcion. <laughs> Sige po, thank you po.
Oo.
Ayan na pala, hindi nyo alam kung ano. Pero dito kayo nakabantay dito. Ah, sige po, thank you po.
Ah, sige.
Sir, thank you, sir.
Makikita ninyo yung papunta doon sa farm. Simpleng-simple lang, hindi mo mahalatang merong farm doon kapag ka dumaan ka rito. Pero nakita nyo naman sa aerial view kung gaano kalaki yung farm na to. Tsaka parang high-tech, no? Sobrang daming building, ang daming ano. Napaka high-tech na farm. Kung ito yung sinasabi na dating farm ng tatay ni Alice Guo, posible baka na-operate niya rin ito, no? Nakapag-operate din dito si Mayor Alice Guo. At maraming maraming salamat sa iyo, sa supporter natin na nagbigay sa atin ng impormasyon na to. Eto, pinunta na natin ngayon. Shoutout sa iyo. Hindi ko na babanggitin ang pangalan mo. At napatunayan natin na meron pa pala nakatago rito na isang farm na pag-aari. Dating pag-aari daw ng tatay ni Alice Guo. Pero napakalaki nung hog farm, no? Parang mas malaki pa to doon sa pinuntahan natin, doon sa kanyang hometown sa Bamban, Tarlac. Pero na-confirm natin na ito, ayon sa sagot ng babae na kausap natin, dating pag-aari ng tatay ni Mayor Alice Guo. Ngayon naibenta na raw. Tinanong ko naman yung babae, ay hindi niya raw alam dahil bago lang daw silang nakabantay dyan. Ang mga lumalabas na truck dito talaga merong baboy. Tsaka ang lalaki. Magaganda yung quality. Ayan, no?
Ayan yung truck na lumalabas. Kulay orange. At yun guys, dito ko na tatapusin tong vlog na to. Don't forget to like, share, and subscribe. At maraming maraming salamat po ulit sa viral videos na pinanood ninyo sa ating pag-visit doon sa hometown ni Mayor Alice Guo. Nakakataba po ng puso yung mga comment ninyo. Maraming maraming salamat po sa mga tao na nagko-concert sa atin. God bless. Stay safe. Ride safe. Be safe. Francie Adventure signing out.